Bago pa man sumikat ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao at maging mukha ng Pilipinas sa larangan ng boxing, may isang Pilipinong mandirigma na ang naunang gumawa ng kasaysayan sa buong mundo. Siya ang tinaguriang Bad Boy from Dadiangas na si Rolando Navarrete. Ang kanyang buhay ay tila isang pelikula na namulat sa gutom at kahirapan hanggang sa pag-akyat sa pinakamataas na antas ng boxing bilang world champion. Ngunit sa kabila ng tagumpay, dumaan siya sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay dahil sa mga maling desisyon, bisyo at iba pang bagay na unti-unting nagpabagsak sa kanya. At kahit nakamit niya ang yaman at kasikatan bilang isang kampiyon, ngayon ay makikita siyang namumuhay ng simple at nagtitinda na lamang ng isda. Kaya talakayin natin ang kwento ng pag-angat at pagbagsak ng nag-iisang bad boy from Dadiangas na si Rolando Navarrete.
Here is the champion, Rolando Navarrete.
Si Rolando Navarrete ay ipinanganak noong February 14, 1957 sa General Santos City na noon ay tinatawag pang Dadiangas. Bata pa lang siya ay dama na niya ang matinding hirap ng buhay. May mga araw na wala silang makain at kung minsan ay sa kalsada na lang siya natutulog. Dahil na rin sa ganitong kapaligiran, madalas siyang mapasama sa gulo at nakikipagbasag ulo sa kalye. Dito naman unti-unting nahubog ang kanyang tapang, tikas at agresibong estilo sa pakikipaglaban. Mga katangiang kalaunan ay naging pundasyon ng kanyang pagiging boksingero. At dahil nga sa matinding kahirapan, pinasok niya ang boxing bilang tanging paraan para lang makaahon sa buhay. 3 araw matapos ang kanyang ika-16 na kaarawan, nag-debut siya bilang isang professional boxer. Dito'y sumasali siya sa mga local boxing tournaments para kumita kahit kakarampot na pera. At dahil sa bagsik niya sa ring, unti-unti siyang nakilala sa buong bansa. Pagsapit ng taong 1975, nasungkit niya ang Philippine Bantamweight Championship. Hindi naglaon, taong 1978 nakuha niya rin ang Philippine Featherweight title sa rematch laban kay Fernando Cavanella na lalo pang nagpaingay ng kanyang pangalan sa local boxing scene. Di mula dito ay naging maganda ang pag-angat ng kanyang karera.
Hanggang sa dumating ang taong August 2, 1981, isinulat ni Rolando Navarrete ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng boxing nang mapanalunan nito ang WBC Super Featherweight Belt sa pamamagitan ng knockout sa ikalimang round laban sa pambato ng Uganda na si Cornelius Bosa Edwards. Sa panahong iyon, ganap siyang naging world champion, isang titulo na nagpapatunay sa kanyang galing at tapang na nagdala sa kanya sa tuktok ng boxing. Sa sumunod na taon ay matagumpay niya ring nadepensa ng titulo laban sa undefeated knockout artist mula South Korea na si Choi Chong II noong January 16, 1982 na ginanap sa Rizal Memorial Sports Center sa Maynila. Dahilan para kilalanin siya ng World Boxing Council bilang isa sa mga pinakamauhusay na featherweight champion sa kasaysayan ng boxing. Hindi lang sa ibabaw ng ring naging sunod-sunod ang tagumpay ni Navarrete. Dahil sa pagbibigay nito ng karangalan sa bansa ay naging sikat na sikat ito sa buong Pilipinas. Nagkaroon din ng pelikula ang kanyang buhay at siya mismo ang gumanap sa kanyang karakter kung saan ipinakita ang kanyang tagumpay at ang glamour ng buhay ng isang kampyon. Sa rurok ng kanyang kasikatan, namuhay si Navarrete ng marangya, may maraming sasakyan at pagkahilig sa babae. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi nagtagal ay nagsimulang gumuho ang karera ni Navarrete nang matalo ito sa kanyang ikalawang pagdepensa para sa WBC Super Featherweight title laban kay Rafael Bazooka Limon.
Bazooka Limon in the closing seconds of the round. That's it. It's all over. Limon, Bazooka Limon has won the championship. Rolando Navarrete has regained his WBC.
Matapos ang mapait na pagkatalo ay naging tuloy-tuloy na ang pagbagsak ng karera ni Navarrete. Nahirapan na siyang makakuha ng malalaking laban at ilang buwan lamang ang lumipas, iniwan rin siya ng kanyang kinakasama. Sa mga panahong ito, dumaan siya sa mga mabibigat na pagsubok sa buhay. Nagkaroon ito ng 7 anak sa iba't ibang babae at nakatanggap ng mga reklamo dahil sa di umano'y pananakit sa mga babaeng kanyang kinasama. Bukod pa dito ay nalulung siya sa alak at droga. Taong 1984 nang hatulan si Rolando Navarrete sa Hawaii dahil sa kasong sexual assault, rape at pagkidnap ng isang bar hostess. Nakulong siya ng 3 taon roon bago siya nakalaya. Pinalaya siya sa ilalim ng humanitarian grounds. Ang mga pangyayaring ito ay nag-iwan ng malalim na marka sa kanyang buhay at karera.
Pagkatapos makalaya, sinubukan ni Navarrete na bawiin ang kanyang karangalan at titulo sa ibabaw ng lona. Ngunit nabigo ito at nagkaroon ng sunod-sunod na pagkatalo laban sa mga hindi kilalang local boxers. Taong 1991, nang tuluyan na siyang magretiro sa boxing at tinapos ang karera na may record na 56 wins, 15 losses at 3 draws. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang sunod-sunod na kamalasan sa buhay ni Navarrete dahil ilang beses pa siyang naging biktima ng karahasan sa labas ng ring. Taong 2005, pinalo siya ng isang kapitbahay na babae gamit ang steel pipe, isang insidente na nagdulot ng malubhang pinsala sa kanya. Sumunod naman noong 2006, nang barilin siya sa hita ng isang security guard sa isang fishing port. At noong February 2008, ang pinakamalubha sa mga insidente nang saksakin siya sa leeg gamit ang ice pick ng kanyang tenant na si Rakman Saliling sa boarding house na pagmamay-ari niya sa Bula, General Santos. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Navarrete sa sunod-sunod na karahasan. Taong 2009 naman, naiulat ang pagnanakaw ng kanyang WBC Super Featherweight Belt, isang bagay na pinagpaguran niya sa pamamagitan ng pawis at dedikasyon. Matapos ang sunod-sunod na kamalasan, bumalik siya sa GenSan at doon na nanirahan. Sa kasalukuyan, naninirahan pa rin si Rolando Navarrete sa General Santos City sa isang simpleng tahanan. At araw-araw ay nagtitinda ito ng isda para sa kanyang kabuhayan na kumikita ng humigit kumulang 1,000 piso. Bagamat malayo na siya sa spotlight at sa marangyang buhay na minana ng kanyang karera, nananatili pa rin ang kanyang pagmamahal sa boxing. May punching bag pa rin ito sa kanyang bahay at paminsan-minsan ay nag-ensayo siya. Tinatanaw ang mga araw ng kanyang kalakasan at kasikatan sa ibabaw ng ring. Makikita rin sa ilang video online na hirap na itong maglakad, resulta ng pagtanda at pinsalang natamo niya sa mahabang karera sa boxing. Ayon naman sa mga ulat, tinutulungan siya ni Manny Pacquiao financially at may suporta rin ito mula sa lokal na pamahalaan ng GenSan bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon bilang dating world champion. Pinili na lang nitong wag nang balikan ang mga pagkakamali ng nakaraan upang mapanatili ang kapayapaan ng kanyang isip at kalusugan. Ang kanyang anak na si Rolando D ay gumagawa ng sariling pangalan na isang professional MMA fighter na ipinagpapatuloy ang legasiya ng pangalang Navarrete.
Marami ang nanghihinayang sa buhay ni Navarrete at madalas maihambing ang kanyang potensyal sa tagumpay ni Pacquiao. Ngunit kahit limot na ang kanyang pangalan na dating pinagsisigawan sa bansa, hindi matatawaran ang kanyang karangalan na dinala sa Pilipinas bilang bad boy ng Dadiangas. Isang Pilipinong nagpakita sa mundo ng puso, galing at talento ng isang tunay na kampyon. Ang kanyang kwento ay isang paalala ng tagumpay ay maaaring mabilis na dumating, ngunit maaari rin itong mabilis na mawala. Nakasalalay ang lahat sa disiplina, tamang desisyon at sa mga hakbang na ating pinipili sa buhay. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang sports kwento.